Ang ating preparation, simple lang po. May plato, kanin, dinuguan, yung Mama Sita na napakasarap. It composed of lamang loob, dugo ng baboy, and mga spices. At meron din laman-laman dyan ng baboy. I mean, pork ba pork na ano, karne. Ang kanitindang hindi natinda, pork adobo. Ito ang favorite ni Brenda at ni Argel, ang kanin na mais. Kalimbugas yung tawag sa amin dito. With langaw. <laughs> Ito pa yung di ano. Simple lang dito at soft drinks. We also have banana. Yeah. Simple lang po ang celebration. Lechon lang po yung main dish natin. On sa sing. Kanin sa amin pag
Ching, magud siya, ching.
Ching gani.
Mama Maria Santos Mariarin.
Yan po ang ating fresh na preparator. And mamaya magvi-video po kami for the safety of everyone. Charot. Nang Merlin! Nang Merlin, alin na! <laughs> Ang teaching!
Ayun sa di pagpatunga. Kaya mabukas dito. Kaya dito.
So, let us make the sign of the Father, Son, the Holy Spirit. Amen. Ginoong Diyos, labing bulahan sa tanan. Heavenly Father, we offer you our life. We offer you our activities today, Lord God. We thank you for all the blessings, Lord God, most especially kay Lord God, as we celebrate the birthday of Uncle Romeo nga nada sa imo, nada sa langit with you, Lord God. Unta, Lord God, hatagan mo sa kabasog sa lawas ug blessings ang iyang pamilya nga nabilin diri sa iyo ta. Most especially, Lord God, kay Brenda ug sa tanan individual kay Magkatisita ug sa iyang pamilya. Ug sa tanan, Lord God, nag prepare ani nga makamot for this food. May you also bless them with all your blessings, Lord God. Together, bless us, O Lord, and these thank you we are about to receive from the bounty through Christ our Lord.
Amen. Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday.
Happy birthday to you.
Happy birthday! Happy birthday! Sige na, laps na.
Ako man to.
Nang Merlin! <laughs> Tara, this is Nang Merlin. <laughs> Amo sila ti mo mga anak. So, let's eat, guys. Oh, the lechon for everybody. Ito tayo mostly ng handa namin, oh, kung may mga celebration, no? Kanang lechon lang tapos rice. Mao mo na, no? Lami na mo na, no? Lechon tapos rice lang dayon, di ba? Hoy, pero may gulay kami ngayon. Inday, imong favorite, Inday.
Oh, tambal sa rice.
<laughs> Mga bean.
Let's eat, let's eat, let's eat, let's eat, let's eat. Asa man ang team lechon? Asa man to sila? Ah, ba to nagluto sa lechon? Wala pa lagi. Nalakaw. Meron. Ito yung mga apo. Ayan. Apo, anak, pamangkin, ex. Ah! <laughs> Charot lang, charot lang. Silingan. <laughs> Nakawibuang dyan siya. Silingan po. <laughs> That's Sita is here, very busy. And nasa taas din. Donna is here. Yeah. Ayaw siya sukari. Let her sukad para naa siya freedom to choose.
Bawal si Ria sa lechon daw.
Kasi kanon mo tani Inday nga bawal makasalitsyon og beans. Sorry.
Sabi kami pa niya ako, kaya malayo kami kalindahaw.
<laughs>
Ay, na may botis ng kani Mama Sita.
Sige na. Ikilid ang gamay, ikilid kay para makuan niya. Or isa ka plato. Nara si Kuya lugar te.
Sabi ni Mama Sita.
Nara si Kuya diya nakabat.
Ay, pagbuo.
Ay! Ah, malay na kita gana niya si Ma'am Miki. Taga mo na. Ay, ikaw na bahala. Tagaan mo panit.
No, kumikidlat sa kasi
Bana, Mama Sita.
Plato, Bobby. Plato.
Ayun pala si ano Aliling oh.
Dili ko sa area.
That's the eldest, no, si Manang, kung wala mo kaila.
Marin Char.
May kanon na ni Picasso.
Caridad.
Dara
Oy, any representative
sa sakin sa kinsa.
Sa mga social climber.
<laughs> Naligo.
Naligo sila kay Bato.
Bato bagi final blast sa Alindaho karon. Bato big bye bye kani kay para ah. Ah, God.
Ay, ka nagkaunte.
Na si David.
Ama David doon.
Nasa taas. Nagilak siya kay nag-away siya sa iyang boyfriend. Wala pa lagi sig tawag siya sa iyang boyfriend, nagilak siya. That's it. Ah, and this is the youngest apo. Ah. So far, this is the youngest apo kasi wala pa kay Itching. Kay Itching, kay Donna.
Ako ra gid may na.
Bayot, Mama Carla Bayot. Carla Bayot.
Nami? Lagi Carla. Ah, mas Adib, gano'n din siya kaani.
Kani.
Ha?
Ito ganina po.
Post ba drama ba siya sa mga pisi-pisi, sa mga gugikog? <laughs> Wala, wala kita siyang post. Na-trending ba sa amo? Play og video. Yan. Kung ako ano niya kitong abon na ako.
Si Johnny naging emotional.
Dahil sa lahat na babagay. <laughs> Sobrang music ang
Huwag siya naging emotional pa din si Johnny. Sa mga nangyayari.
<laughs> Ni Uncle Romeo. Si Ate Loles ang pinaka mataba at pinaka mataas. Kapatid po ni Uncle Romeo. Mga on. Di pagkaon na mo, Ginoo ko, simba ko. Pagkaon na mo bangko. Eh, bangko. <laughs> Plato. Pagkaon na plato. O, naita ka si DO. Si Bako.
Ano man sad? Ano man sad?
Sige na, plato. Uy, pagkaon na ta.